Syempre ako man gina-prepare na dire. Oh my gosh, amo na gid ni. So inhale exhale ta mga kasepak kay daw kabado ko diri nga part. Daw may ara abi ko ginatawag nga fear of heights. Here we go. Uno, dos, tres. Hey, what's up mga kasepak? It's November one, twenty twenty-three. Kag ara ko diri subong sa Public Cemetery of Tacurong City. Nagpuli kami diri para magbakasyon upod ang pamilya kag para magbisita kay Papang. Let's go. And finally nakaabot na gid kami diri sa balay-balay ni Papang. So amo gali ning father namon mga kasepak, si Orlando Olaa. We miss you, Papang. I know nalipay ka kay ara kami diri subong. Kag syempre panamion pa namon imo balay. Let's go. Kag amo ning pamilya ko mga kasepak, upod ko si ate, si T J, pamangkin ko. Syempre si Missus, kag ang daughter namon nga si Caitlin. Shout out Kate, let's go. Silaw, mainit daw. Shout out gali sa imo Koys, thank you sa pagpanami sang balay ni Papang. Araw ginapinturahan niya na mga kasepak.
Grandpa's looking me at the sky. Grandpa is with Jesus.
Wow. And finally, natapos na gid ang pagpintura sa balay ni Papang, kanami na tanawon. Kag gipamisahan dayon namon si Papang, may ara diri sang tagapagsilbi sang simbahan. Shout out sa imo kasepak, takrawista gali siya. Unexpected kayo, may ara gali ta sang follower diri. Kag sakto man kaayo kay may ara ko dala sang sticker. Swerte kaayo si kasepak kay mahatagan naton siya sang M J O Takraw sticker. Kag syempre pa-picture dayon kami nga duha.
Ayos. Good luck ah. Opo.
Kag maghatag lang kami sang gamay nga donasyon. Thank you so much kayo kasepak. Padayon lang gid sa pagkamaayo. God bless you. Bye-bye Papang, we love you. Malakat na kami.
A few minutes later.
Grabe kainit mga kasepak, sumaadto na kami subong dito sa gusto namon nga adtuan. Ari nagalarga na tricycle namon and touchdown, nakaabot na gid kami. So ara kami diri sa Qetsiyah Eco Park. You can borrow the following: umbrella, salakot, abaka hat. Kag ibutangan na kami diri sang armband as a sign nga nagbayad na kami sang entrance fee nila. And here we go, mag-explore na kami diri. Picture time muna. Kag ari na, natatanaw na namon ang isa sa mga highlights dire, ang skybiking kag zip line. Kag bago kami makaabot dito, maghapit anay kami dire sa may wishing well. Tama ba ang term dire, wishing well? Correct me if I'm wrong. So amo ni siya mga kasepak, maghulog ka dire sang coin kag magwish ka dire. Kag may nakabutang dire sang verse Jeremiah twenty-nine eleven. So ari na, magwish na si Caitlin.
I wish Grandpa will be okay.
Oh. Hay nako Caitlin, ang cute-cute mo talaga. So ari na, magpadayon na kami sa amon nga paglalakbay. And finally, ara na kami diri sa taas and look at that mga kasepak.
Oh, let me see. I can't find any landmark. I'm lost.
I'm lost.
Hi. Help me.
Wow. So ari na gid mga kasepak, gusto-gusto ko gid matry ni kay never ko pa na-experience ni. Ah, pwede butangan sang takra court diri oh, bakante, hawan pa gid. Kag may ara man sila diri sang playground or playing park para sa mga bata. Very nice. Kag ari na gid mga kasepak, magadto na kami diri para i-try ang skybiking. Let's go.
Ah, kuya, magkano kuya?
Yo, what's up? Oy, <laughs> followers yan natin.
Followers, followers.
Natakara ka mo? Yun, followers oh. Unexpected na naman mga kasepak, may mga followers na naman ta diri. Tara, magsaka ta para ma-meet naton sila. You know, nice meeting you mga kasepak. Kag syempre may sticker kamo sa ako, nara, isa-isa kamo. Salamat kayo sa suporta ninyo, let's go. Okay, balik lang ta diri sa baba para magbayad. Pag may ara lang ta sang permahan nga kontrata bago ta mag skybiking. So ari na, gina-prepare na diri ang pamangkin ko. Dalawa kami diri mag skybiking. Kag syempre ako man gina-prepare na diri. Oh my gosh, amo na gid ni. So inhale exhale ta mga kasepak kay daw kabado ko diri nga part. Daw may ara abi ko ginatawag nga fear of height. Hindi ko balan kung ano reaction ko diri. So ato namin nag-zipline na dito, duha ka bilog. Sign of the cross anay ta, ikaw na bahala sa amon, Lord God. Here we go. Uno, dos, tres, larga bula.
Oh my God! Papa, are you having fun? Be careful, Papa.
So amo na nang experience ko mga kasepak habang nagapedal ko diri. Wala kayo gatanaw sa baba. Kaya mo gani mera ko sang fear of height. So dire-diretso lang kami. Tapos kung ara na kamo sa tunga, nagabump-bump ang inyo nga bike. Daw normal lang nga bike-bike ka sa taas ah. Okay, so pabalik na kami diri. Nag-switch kami sang bike.
Good.
Survive.
Conquered. Good luck. Survive.
At yun na mga kasepak, natapos gid namon ang bike-bike diri sa taas. And look who's here, ang next nga magbike diri mga bata. My goodness. Seven years old pataas ang allowed nga magbike diri. Grabe kaisog ng mga bata ni. Okay, tingnan mo kita. Oh. Tingnan mo yung mga bata oh, sa taas oh. Kaya nila. Kaya mo, gusto mo magbike sa taas? Gusto mo? Caitlin, you want? Are you sure? Are you brave? Let's go. Come on. Come on. Come on. Sige ah.
Ah, loko, loko.
Lo, lo, lo. <laughs> Wow.
Ala, runner ka mo. Go, go, go!
Okay, pagkatapos naman mag-skybike, diretso naman kami dire sa may pagkaunan. Wow! Okay, so magpwesto na kami dire para mag-order. Amo ni ang menu, chicken, beef, sizzling and grill, may soup, combo meals, kag madamo pa sang iban. So amo na ning mga order namon, chop suey, beef steak, rice, chicken, soft drinks. Kaon na ta. After namon magkaon, naglagaw-lagaw pa kami dire sa sulod, explore explore para masulit. Kag nakita namon ni may ara sang angel kag devil dire. Nice man diri ang view. Kag may ara man sila diri sang cottage area mga kasepak. Actually, grabe kalawak diri sa sulod. Last month October lang na open. This year lang twenty twenty-three. And for sure pagbalik namon diri damo na ni improvement next time. So babay na, magpuli na kami. Kita kits next time. Qetsiyah Eco Park. So habang galakat-lakat kami diri padulong dito sa motor namon, may ara ako nakita sang damang. Ara gid siya, oh. Nami-nami tulog niya bala.